Hello guys, ginabi ako ngayon. Uwi. Ayan mga guys, ganda ng tanawin. Ito yung bundok. Andito naman ako sa ano, sa isang bagong ano, subdivision. Ayan mga guys. <clears throat> Kalawak nito. Ano.
Hindi na tayo doon dadaan. Doon na tayo dadaan.
<clears throat> Tama lang yung uwi ko mga guys. Medyo malamig-lamig. Di katulad kanina, grabeng init. So yan mga guys, ang aking video for today. Thanks for watching mga guys.